Ayan guys, nandito kami sa Hadika. Laruan ng mga bata. Ayan. Nandito kami sa Hadika, laruan ng mga bata. Ayan mga alaga ko. Dalawang kambal. Ayan guys. Andito kami sa Hadika guys. Ayan. Laruan ng mga bata. Dito kami sa laruan ng mga bata. Yala illa bo kibir, lo shub kibir. Yala ro kibir. Hena ta. Pulos na lahat pen. Pulos ba maktaba hena, ta maktaba hena. <coughs> Aywa. Ana hena ho. Ayan guys, ito kakalito-lito na ang ating mga lakalat. Pelas, la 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 lakalat maglog. Ayan, titigas na lang yung laro ng mga bata guys. Andito kami sa Hadika pagkatapos mag-coffee. Andito kami tumuloy guys. Ayan, nagkako na yun. Andun yung alaga ko. Ayan, dito kami. Bukas uwi na kami guys. Punta na, uwi na kami ng Riyadh. Kaya ayan, lumabas kami ngayong gabi. Kahit alas diyes na ng gabi lumabas kami. Pagkatapos na namin nag-tea, nag-coffee sa labas. Dito na naman kami sa Hadika. Highway ng highway lang guys. Dito sa Alcasin. Laro ng mga may duyan din sa park. Paluwang dito sa park. Ayan guys. Hello, welcome to my channel, Marlyn Lozano. Nandito naman kami sa Hadika. Samahan niyo ako guys. Samahan niyo kami sa itong gabi. Ang paglalayas namin gabi guys. Ayan. Kung bago lang kayo sa aking channel, don't forget like and subscribe at mag-iwan ng comment kung ano masasabi niyo sa aking mga video. Ayan guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, tara guys. Samahan niyo ako sa video ito. Mamaya mga bata, lalo ng mga bata. Ang alaga ko. Kali-kali kura ilab awal, ilab awal. Why crying?
أنت ضربت البيبي.
See? Ayan, oh, ang ganda, diba? Ang ganda ang ating kwan. Parang uh, fairy tale. Ayan, oh. Ang ganda. Sim-sim da siya pero malampal lang. Ayan guys, pabalik na ako. Pabalik na ako dito sa dulo. Ay, sa dulo. May laruan din sa dulo. Pabalik na rin ako guys. Mag-walking na tayo para maalis ang ating mga bill-bill. <clears throat> Shout out dyan sa mga kainday. Andito na kami sa Alcasin. Ayan. <clears throat> Kaluwang na. Sa dulo. Tapos sa dulo. Kanina pa ako nag, nag, walking. Ayan guys. Kanina pa ako nag-walking kaya ayan. Kanina pa ako nag-walking dito. Mga ilaw dito may green sa baba yung ilaw. Ayan guys. Ang daming green, diba? Magandang ilaw nila. Iba-iba, may blue. Ayan. Konti lang po ang kunan ko ng kwan. Ang aking mag-walking tayo dito. Kaya mag-walking-walking tayo. Handa naman yung mga alaga ko. Handa naman yung mga alaga ko kay madam. At saka sa dalawang kapatid niya. Kaya walking muna ako guys. Kahit kalahating oras lang ako mag-walking. Para uh, maalis naman ang ating mga mantika sa katawan. Ayan, guys. Ay, walking, walking. Ang luwang guys, andun. Doon ako nilakad doon. Sa mga laro ng mga bata, di ba? Dito ako sa dulo. Dulo at dulo ang kunilakad. Ayan. May pagbalik ko. Walking lang tayo guys. Para mga katawan natin ay ma-exercise. Lalo na tayo matanda na, tumatanda na guys. Kailangan natin galawin ang mga ating mga bones. Kaya yan guys. Ayan guys. May hadika din dito. Sa dulo, dulo din yan. Ganon din sa dulo. Ito, ang layo nilakad ko doon sa kaduluhan.
Ayan. Sa dulo ng dulo. Ayan guys.